Gupitan na naman ang mag-ama. Mahaba na ang buhok, makapal na, kaya bawasan na naman habang ngayon ay Sabado. Yun nga lang, brown out. Brown out po dito sa amin ngayon. Kaba brown out lang. Maghapon daw ang brown out. Pero nakapag-charge naman na ng razor, kaya pwede maggupitan. Gupitan sila para makapid na naman. At para poging-pogi naman ang aming batang ito. Oh, batang batait. Maganda talaga kapag mayroong sariling gamit sa paggugupit, oh. Kahit ano, kahit anong oras, basta may charge ang razor, pwede maggupitan. Ayusin, Papa, ayusin.
Malikot! Ang likot ko ka, malikot. Nahihirapan ako pag nalikot ka.
Ayusin. Yung poging-pogi ang binata.
Ganda, ganda niya, may guide dyan eh.
Buti na lang fully charge yung razor. Pati ibabaw, Papa ha, bawasan mo ibabaw.
Malikot!
At ang haba, oh. Ang haba ng ibabaw ng buhok, oh. Ayos.
Ako.
Hindi pa tapos, gwapong-gwapo talaga. Oh, yeah.
Huwag malikot, huwag malikot. Huwag ka lang malikot ha.
Gwapong-gwapo talaga, bunsuan. Oh. Oh. Ay, ito gwapong-gwapo din, oh. Oh, pawis-pawis na. <laughs> Oh.
Malikot.
Dandahan, matigas naman yung pang brush mo.
Ay, ano yan?
Hindi yan yung brush sa ano. <laughs> Pang brush yan sa electric fan. <laughs> Nareklamo ay. Talaga yung kasama ng mga magugupit.
Ito, tumayo ka muna. Tayo, tayo ka muna. Dito. Ever, dito, Ever, lipat ka dito.
Para hindi katihin ang mga ginugupitan.
Uy!
Budburan natin ang pulbo yan.
Uy, tumingin ka.
Oh, Johnson's Baby Powder.
Uy! Upo.
Ang kasama ng mga baby at sa paggugupit ng mga bata.
Ay, anong ngalan naman na? Umupo ka ng maayos. Ano daw, wala man na sami-sami. Okay na.
Oh, okay na. Ibabaw na lang kunti.
Di na. Papangit.
Haba pa ibabaw, Papa.
Napangit.
Mama, huwag mo na ibaba!
Oh.